Uy, uy, marunong na siyang sumama sa atin. Hello at sa mga kapagaw na welcome back to my YouTube channel. Ay, magpapakain tayo ng mga alaga. Ayan, so bali, kumuha pala ako ng kanin, mga kapagaw, na naluto na para sa ating alaga. Ayan, so tingnan nyo. Ayan, so nakabukas na pala ito mga kapagaw kasi kumuha ako ng kanin. Ayan, oops. Sarado lang natin for safety. Ayan, so andyan yung mga ating alaga. Ayan. Oh. Tapos, yung Martinez natin na si Dap, yung nakuha natin doon sa Dapat. Kaya ang pangalan niya, Dap. Ayan. So, yung ating mga alaga. Tapos, yung crossbreed natin, kalapate. Tapos, ringneck. Ayan. Tapos, ano pa ba? Yun, mga ating alaga. Ayan. So, magpapakain tayo ng ating mga alaga na, ayan, no. At meron tayong dalawang maya na kinuha ko doon sa Narvacan. Ayan, doon sa aming bayan, ayan, ng Narvacan. Ayan. So, yung Martinez natin ang ingay. Ayan, so papakainin natin to ng kanin, mga kapagaw. Ayan, oh. So, nagugutom na. Ayan. Parang nasasanay na rin sila sa akin, oh. Kasi meron na silang dalawang araw sa akin. Ayan. Oh, di ba? Maya, ayan. So, pati rin to. So, marunong na rin. Ayan, oh. Ayan, so nagugutom na, oh. Natre-train ko na rin siya. Ayan, tapos, nga pala, itong dalawa, yung crossbreed natin na barog. Ayan, ito yung barog, mga kapagaw. Ayan. Barog na babae yan. Red collar dove. Tapos isang ringneck dove. Ayan, yung kulay puti. So, mag-asawa yan at crossbreed yan. Tapos, ang pagpupugaran nila dito. Ayan, so kumukuha sila ng, ayan, no. So, ayan, so malapit-lapit na siguro na magkakaitlog sila. Tapos, yung mga Java natin, dalawa. Ayan. Tapos, yung kwan pala natin dito, yung parakit. So, meron silang dalawang inakay. So, tingnan nyo. Ayan. Oh. Di ba? Ang ganda, mga kapagaw. Dalawang inakay. Ayan. Yun yung mother nila, yun yung mama nila. So, may itlog na naman ata siguro. Kaya andun siya. Ayan. So, tingnan natin. Ay, wag na. Baka magtatampo. Ayan, oh. Yun yung magpartner na yan. Bali, yung isa dyan, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ayan. Bali, bibigay ko yan. Bali, bibigay ko yan dun sa kaibigan ko. Ayan. So, ayan. Papakainin na natin tong maya natin. Ayan. Asan na yung stick ko? Oops. Ayun. Ayun yung stick natin.
Ayan. Ayan o. So, marunong na rin silang ayan. Kapag naririnig nila yung tawag ko mga kapagaw, yung sipol ko eh talagang ayan o. Ayan o, uy. O, di ba? Kanin lang to mga kapagaw, kanin. Ano, oh. Uy. Ayan o. Uy, uy, uy. Nahulog, uy. O, di ba? Kanin lang. Ayan, so malaki, ayan, malaki. Ay, nahulog, wag, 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 wag. Ayan o. Dapat konti-konti lang. Ayan. Ayan, so hindi ko mahawakan ng masyado mga kapagaw. So kukunin ko lang yung tripod natin para mapakain natin at mahawakan natin tong ibon mga kapagaw, kasi hindi ko mahawakan mga kapagaw. Uy. Ang galing nilang kumain mga kapagaw. Tapos gagawa tayo ng pagkain niya, yung Martinez natin. Ayan. Oops, teka lang. Oops, kuha tayo ng tubig. Ayan, so hintayin natin tong matuyo. Ayan o. Ayan, hintayin natin mga kapagaw. Ayan o. Yung mga ating alaga, andyan sila. Sa tabi-tabi ko lang. Ayan. Meron pa dyan. Ang wala lang rito mga kapagaw ay bato-bato. Andun sila sa kabilang kulungan. Ayan. Ano, ang ingay niya.
Ayan, so papakawalan na natin si, try natin. Pakawalan natin si Dap. Ah, dito Dap. Dap. Uy, uy, marunong na siyang sumama sa atin. Ayan, oh. So isa pa, isa pa. Isa pa, Dap. Ayan. Ay, dito ka, Dap. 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 Uy, ayun oh. Dap. Nakita niya kasi yung <laughs> pagkain niya, yan oh. Ayan, Dap. Ayan, so pakainin natin. Oh. Ayun oh, inaatake na kaagad oh, atake na kaagad oh. Ayun. Oh, di ba? Oops, syempre, huwag mong kukunin. Ang ganda, ganda yung panimula natin na mag-alaga ng, ayan oh, ayan, ayan. Martinez. Ayan. Oh, picturean natin. Yun. Oops. Oops. Uy, baka kakainin mo yan, ah. Ayan. Oh, nagiging baby na rin siya, oh. Oh, sabagay, baby ka naman, boy. Uy. Oh. <laughs> Ano pa ako? Ah. <laughs> Oh, kan. Mekan, mekan. Siyempre, pakainin din natin tong maya natin. Ayan, oh. Yung galing. Ay, hindi yata nakuha. Hindi yata nakuha. Ayan, oh. Yun. Oops, teka lang. Ito muna maya natin. Ayan. Oh, yun. Parang wala siya nakukuha eh. Ayan, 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 ayan. Ah, uy. Hindi yan yung kainin mo. Ah. Yan. Oh, yan. Oh, oops. Huwag na, tama na. Oh, yun. Galing, oh. <laughs> Galing nilang kumain, no? Yan. Lalong-lalo na to. Dapat trainingin natin to. Yan. So, tataas tayo dito para. Toy, toy, toy. Toy, tingnan to. Natatakot pang lumipad, mga kapagaw.
Dap, may dap. Dap, yan. Dap. Dap. Ayun. Ayan, so ba? Uy, uy. Oh, oh, oh. Ay, ayun. Uy. Ayun, ayun, ayun na. Uy, ay, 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 ay. Ay. Yung titirahin ah. Mekan, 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 tuy. Mekan. Ay. Tuy. Ay. Sige, kaya mata. Oh. Tuy. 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 Mekan. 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 Mekan, tuy. Tuy. <laughs> Natakot pa eh, no? Tuy. Mekan. Yan, so ayan lang muna natin dyan para makapag-watwat siya. Ayan. Oh. Ito. Oh. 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 Balik ah. Mabilis ka? Ayan. Galing mo ah. Mga babae, lalaki. Yeah. Babae ka? Lalaki. Hindi mo Oops.
Okay. Pangit, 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 pangit niya. Pangit, KAPAGAW, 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 ganun kaya. Ah, yun, lipad na. Nagugutom pa tong dalawa. <clears throat> Yan, so bibigyan natin siya ng ano, ayun o, ayun o, ayun o. Oh, para huwag kayo mag-away. Oh, yan. Oh, oh, oh. Uy, uy, dito. Oh. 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 Yun. Hey. Hey. Asan na yun? Oy, dito ka, dito ka, boy. Dap. Dap. Yan, so maglalagay tayo ng ano kaya yan? Ay. Ay, ahas. Ano yan, oh? Ayan, papaliguan natin. Try natin kung gusto niyang maligo, mga KAPAGAW, yung Martinez natin. Ayan, so may tubig naman tayo dito na malinis. Ayan. Ayan, papakita natin. Siyempre, linisan muna natin para mas ayan. Ayan. Yun siya, oh. Nakakulumbitin, oh. Ayan. Ay, Dap. Dap. Dap.
Stop. Ayan, kunin natin. Dap. Halika. Ayan, ayan. Oh, ayan. Dito ka, dito ka. Dito ka dito. Ups, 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 ups. Ay. Oh. Ito, dap. Dito, dap. Ayan, dap. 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 Ayan, silapit natin to. Ayan. Oh. Ligo ka dyan. Oh, ligo ka dito. Oh, ligo, ligo. Ligo. Dap. Ah, dap. Dap. Halika na. Dap, ligo. Dap. Oh, yun oh. Oh, dito, dito. Oh, dap. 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 Ayan, so parang ayaw niya na. Ayan, oh. Ayan. Pero yun si Dap, oh. Ayan. Ating mga alaga. Dap. Ayan, oh. Tapos yung mga dalawa, mga ating alaga. Tapos meron pa dyan mga kapagaw, oh. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo itong panibagong video na naman mga kapagaw. Kaya don't forget to subscribe my channel, kapagaw. Ayan, so yun. Salamat mga kapagaw sa panonood.